What's up guys, and welcome back sa ating channel. So magandang araw guys sa ating lahat. For today's video guys, meron tayong isi-share na amplifier. Ito yung amplifier na dinala dito guys para ipaayos. So si-share natin tong amplifier na to guys. Check natin yung laman. Tapos papakita natin or si-share din natin guys kung ano yung problema sa amplifier na to. So samahan niyo ko guys and let's go. So ito guys, yung bagong dating na amplifier dito. Ayan, papayos to ni Bossing. So brand name ito guys ay Tosunra. Ayan. Model niya is AV735BT. Kapag merong BT guys, meron po itong built-in na Bluetooth. Tapos merong SD and USB input. So original po to guys na Tosunra. Yan, kasi hindi po sticker. Naka-okay talaga guys, naka-print po siya sa harap. Yan. So design niya is parang Sakura din na 735. Yan. Pero yung brand niya is Tosunra. Yan. Sa harap niya guys, ito yung kanyang power switch. Meron din siyang music volume, music assistant, mic volume, mic assistant, tapos yung kanyang microphone echo. Dito sa baba guys, nandito yung kanyang balance, treble, mid, tsaka bass sa kanyang music. Dito na side is ito yung tone control ng microphone. Nandito yung kanyang microphone treble, microphone mid, tsaka microphone bass. Dito sa baba guys, meron po siyang MP3 input, microphone 1, mic 2, mic 3 inputs. So kagandahan dito guys, meron po siyang individual na volume galing mic 1, mic 2, mic 3 na volume control. At ito naman guys, yung kanyang repeat effects. Yan, dito na side is yung kanyang display. Yan, tapos ito na yung wise na mga control. Yan, tapos dito guys, yung kanyang switch, DVD, CD, MP3. Tapos yung button ng play, previous and next. Tapos sa baba guys, ito yung kanyang input ng SD card at saka USB. So papakita natin guys sa likuran. Ito naman guys yung kanyang back portion. Yan, ito yung kanyang 220 volt AC. Meron po siyang 12 ampere na fuse sa AC. Meron siyang outlet external. So pwede 100 watts max output.
So meron siyang blower guys. Ito yung blower palabas. Tapos speaker output, right and left channel. So meron po siyang speaker A and speaker B output. Yan. May nakalagay dito guys na made in China. Tapos Tosunra AB735 BT. So digital karaoke mixing amplifier. Max power output niya guys ay 700 watts times 2 with 8 ohms. So 1300 watts times 2 naman guys sa 4 ohms. Yan. So power source niya is 220 volts. Dito na side guys, meron po siyang balance sa right and left channel. So XLR type. Meron din siyang input wireless microphone. Pwede kayo mag-input dito guys ng wireless. Tapos right and left channel effector, input and output. So DVD and CD input. Meron din siyang output guys sa audio, line, record, tsaka mic. Ayan. So dito guys, papakita natin yung laman. Ito guys oh. Kagandahan sa amplifier nito is makapal yung kanyang board, kulay blue yung kanyang circuit. Ayan, magkapareho lang laman ng Sakura 735. Pero mas nagandahan ako dito kasi blue yung kanyang circuit board, kakaiba. Ayan. So meron namang value sa board kung in case masira yung pyesa, meron siyang value, same sa Sakura 735. Ayan. So dito guys, blue rin. So maliwanag yung kaniyang circuit board. So silipin natin guys, supply ng Tosunra. Tosunra 735 BT. Yan. So ito yung kaniyang transformer guys. Sa primary is 220 volts. So secondary niya is 50 volts, 0, 50 volts. Yan. Malaki yung supply ng Tosunra 735, 50 volts. Yan. Kasi yung mga Sakura, naka-repair na ako mga Sakura around 46 yung kaniyang voltahe ng transformer. Pero dito, umabot siya ng 50 volts. Tapos 17 volts para sa preamp, 10 volts para sa blower. Ayan. So, pansin ko dito sa transformer, parang copper naman siya. Malaki yung transformer niya guys, oh. Yan. Okay din yung kaniyang pagkagawa. Solid din. Yan. Tapos yung heatsink. Check natin yung heatsink. Makapal yung heatsink niya guys, oh.
Yan. Meron siyang extra blower dito na nakatapat talaga sa power transistor. Yan. So, pag mga 735 design guys, meron yan nakaabang talaga na fuse, 12 ampere yung fuse. Yan guys oh. 12 ampere bago siya pupunta dito sa bridge type diode. So, isa. Yan. Tapos, meron siyang kapasitor, dalawa. 10,000 microfarad with 80 volts. So, gamit na power transistor guys is mga common na, mga Toshiba. Yan, same sa mga power amp, tsaka mga high power na integrated amplifier. So, C5200 at saka A1943. So, 2 pairs per channel. So, 8 pieces lahat mga guys sa dalawang channel. Ayan. So, okay naman guys yung ganitong klase na design. Basta mga 735 guys, oh, gumagamit po sila ng 1/2 watts na resistor. Yan, tapos ito guys, oh, kitang-kita yung mga value. Kung case masunog yung parts ay madali lang mabasa kasi meron namang value sa kaniyang board, may nakasulat. So ito naman yung kaniyang 15 volts regulator with 5 volts. Yan. So dito naman guys sa 15 volts, 17 volts section para sa preamp. Tapos sa blower 10 volts. Kagandahan dito is merong dalawang relay guys para sa speaker. Ayan. So okay yung kanyang board guys, oh, makapal. Maganda tingnan, bagong-bago pa. Ayan, pati dito sa kanyang tone control or preamp. So ngayon guys, kinabitan natin ng speaker, oh, para masubukan natin kung ano yung problema. Kasi sabi ni Bossing is mahina daw yung isang channel nito nung una. Pero nung pinatunog niya guys, ngayong araw lang is nag-iba na yung tunog. Yan. So parang lumobo yung problema niya. Yan, dumami. Yan. So nakasaksak tayo sa test bulb. Power on natin.
Yun. So, wala pa tayong volume pero yung kanyang tunog parang nagpiprito. Yan. So, kawawa yung speaker natin, biglang nag-bounce. So, merong problema talaga guys. Kailangan natin i-trace ito. Subukan natin ulit. Nakakabit tayo sa isang channel guys, oh. Nasa right, left tayo. Nasa left. Subukan natin ulit. I-off lang natin kagad guys para hindi masira yung speaker natin. Parinig lang natin na yung problema niya is parang nagpiprito. Ayan. Pangit ng problema nito ah. Nakakasira ng speaker. Lipat natin guys yung speaker. Kung ganun din ba ang problema sa kabilang channel. Garalgal nga, maingay, nagpiprito yung amplifier. Sa right channel guys, try natin power on. Ayan. Normal lang yung audio sa normal yung speaker natin sa isang channel. Try natin i-humming. Oops. Lagyan natin volume. Wala. Walang audio. Walang audio lumalabas mga guys. So, meron talagang problema. May nangyari talaga sa amplifier ito guys. So, isang channel walang audio. Sa isang channel, nagpiprito yung kaniyang speaker. So, mahaba-haba yung titrace natin dito guys. So, ito yung pa-project natin sa susunod na video para may idea po kayo. Lalong-lalo na sa mga baguhan na nagpa-practice pa lang mag-repair. So, ito yung i-vlog natin guys. So, abangan nyo guys sa susunod na video. Susunod natin step by step ano yung gagawin natin guys. So, yun lang guys yung video. Maraming salamat. God bless. Saka ingat tayong lahat.